Bismillahirrahmanirrahim. Uh, mga kababayan, sa nagtatanong, patuloy tayo. Ito ay pangpitong uh, series uh, out, out of nineteen uh, ano, nga mga part parts. Gusto ipalabas sa mga katunggali nga talaga ang Islam ay huli sa Christianity. Mas nauna ang Christianity. Okay? Nagtatanong sila, anong taon? Kung si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang tatanungin, siyempre si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam isinilang five hundred seventy A D, meaning in around uh, six hundred A D. Si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uh, isinilang. Kung sabihin mo lang kailan isinilang si Jesucristo, siyempre mas una si Jesucristo. Ha? Mayroong nagsabi nga isinilang sa three B C E, four B C E, si Jesucristo. Una talaga si Jesucristo kay ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, kailan isinilang? Mas una si Jesucristo, ma- pero may mas una pa ni Jesucristo nga isinilang. Uh, si Adan, isinilang siya, meaning lumabas siya sa mundo, nilikha siya ng Diyos, uh, mas una siya ni Jesucristo. Pero kung ang katuruan ang ating uh, tatalakayin, kailan nagsimula ang Islam? Kung titingnan namin ang Quran, ang, ang Islam ay nagsimula pa noong ang Allah ay mayroon siyang inutusan at nilikha. Ano ba ang unang nilikha ng Allah? Uh, uh, we will go to uh, deep knowledge in Islam. Ang unang uh, nilikha ng Allah is yung pen. Uh? Ano bang ibig sabihin kasi ng Islam? Islam meaning uh, mga katuruan, sistema na ito'y pagsunod sa kagustuhan ng Diyos. Islam. Ang taong sumusunod nito or ang nilikha na sumusunod nito, mahayop man, makahoy man, maaraw, mauniverso man, ang mga nilikha na sumusunod nito sa kagustuhan ng Diyos ay tinatawag na Muslim. Therefore, ha, mga kapatid, kahit yung araw Muslim, ang sanlibutan ay Muslim, mga isda ay Muslim, bato ay Muslim sa aming paniniwala dahil sila ay sumusunod sa kagustuhan ng Diyos. So, yun po ang ibig namin sabihin, ha, pag sinasabing Muslim. You must research anong ibig sabihin ng Muslim at anong ibig sabihin ng Islam. Pero hindi sa petsa makalkulat, makalkulada mo ang isang bagay nga tama o hindi. Bakit? If you are insisting, you Christian, if you are insisting dahil huli ang Islam, mali, ang nauna kay Christianity, mas, un, uh, mas tama, tatanungin ko kayo. Ano ang una, Judaism or Christianity?
Judaism or Christianity? So tama pala ang Judaism, mali ang Christianity dahil nahuli ang Christianity kaysa Judaism. If you are looking into chronological order, ha? Ang nauna tama, ang nasunod ay huli. So tama ang Judaism, mali ang Christianity. Kung yan ang sa utak ninyo mga kapatid. Di ba? Maraming salamat. Si pagpatuloy lang po ninyo sa panonood.
Alright, so mayong hapon natong tanan, no? Akong pangutana nimo, igsuon, ah ang kanus-a man niguho ang Budismo o kining gitawag nato relihiyong Islam? Alright, sa akong pangutana.
Igsoon, <clears throat> ang relihiyong Judaismo o Islam kanus daw ningguho <clears throat> o Judaismo o Islam.
Oh. Ang Budismo o ang Islam.
Kami, igsoon, kung pangutan-on kami sa mga Muslim, kanus apa na since from immemorial, wala pang petsa, nag-start na. Muna sa among pagtulunan. Nganuman, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya lamang ang katapusang propeta. Hindi sa first prophet, last prophet. Ang Judaismo, igsoon, ako nang gi-research, kanus ah, nagsugod ang Judaismo, wala gayoy specific date. Ang Judaismo lang ilang gisulti from Judah. So kung gikan kang Judah, igsoon, mas o si Judah kay anak man ni Jacob. So nagsugod doon sa panahon ni ni Judah. So si Abraham dili Judaism kay si Jacob. Ah, kay si Jacob apo man ni Abraham. Unya ang ang si Judah anak man ni Jacob. So kung paano ginatong petsa, kung tukiyon ng petsa, ang Judaism nagsugod sa pangalan ng Judah, na anak ni ni, ni Jacob. Muna among tubag. Pero kung kanus ang Islam, ang among tubag since from immemorial.
Sanglit nagtuo matod nimo ah, ang ang Islam gasugod pa sa kapanahonan. Sumala sa akong pag-research, igsuon, ah, ang ang Islam natungha man sa mga five hundred century. Unsa na katinuod?
Sa history, igsoon, dili five hundred, six hundred century, according to the history.
Ah, six hundred, oo.
Una, igsoon, gibasihan nila si Muhammad. Kanus ang natawo si Muhammad? Yes, five hundred seventy, patawag na to six hundred A D. Pagsilang ni Muhammad. Nagsugod ang Islam sa Makkah, yung na-revive ang Islam sa Makkah, yung pagkatao ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nag-edad siya og forty. Pero sa pagtulun-an ng Islam, ang amo gyud, wala pa si Adan gani nang na Islam. Kay ang tanang binuhat sa Dios, mga Muslim. Pero kung naay history, so, alam ng history, minsan history ay tama, na sakto. Depende sa mga writer kasi.